Rhenz Abando, halimaw ang performance sa larong ito, inatake ang depensa ng import, nakakuha ng foul, pasok pa ang tira ni Lakay. Chase down block, malupit, maging ang mga commentators ay napabilib. Rhenz Abando play sa game na ito, umpisahan na natin. Napatumba pa si Lakay sa blocking foul na ibinigay sa kanya, tinira ang bola, mintis, pero merong foul nga sa free throw line ngayon ang punta ni Rhenz Abando para sa dalawang free throws. Unang tira ni Lakay pumasok at maging ang ikalawa ay pumasok rin, unang 2 points ng Anyang sa play na ito. Dito naman sinukat pa ni Abando ang kanyang defender, akala mo aatake sa loob ng paint pero biglang tumira ng tres sa harapan ng kanyang defender, pasok ang tira, first 5 points ng Anyang galing dito kay Rhenz Abando. Play ng Anyang, pababa sila para sa opensa, ganda ng pasa dito kay Abando. Abando naman may pwersa sa pag-take off, taas ng talon para sa layup, pasok na naman ang kanyang tira sa play na ito. Ganda ng block ni Abando sa play na ito at ito nga rin ang unang block ni Lakay at 6 blocks ang nagawa ni Abando sa game na ito. Ganda ng pagkakatiming ni Lakay at hindi talaga may pagkakaila na top 7 na shot blocker itong si Rhenz Abando ngayon sa KBL at asahan natin na tataas pa nga ang kanyang block stats dahil na rin sa marami pang laro dito sa KBL ang magaganap at wala pa nga tayo sa kalahati ng kasalukuyang season. Sumunod na play ni Rhenz Abando, fake sa 3-point line, drive papalapit sa basket, spin move sabay biglang nag-pull up jumper, sumabit ang kanyang defender, free throw para kay Rhenz Abando, muntik pa ngang pumasok ang tira ni Lakay sa play na ito. Replay ng 3-point play ni Rhenz Abando, maganda ang depensa sa kanya pero mas maganda ang naging control ni Abando sa kanyang tira kaya naman pumasok ito. Balik tayo sa free throw line, unang tira ni Abando pumasok, maging ang ikalawang free throw niya ay pumasok rin. 9 points na nga si Abando sa first quarter ng game na ito. Tumira naman ang Wonju DB sa tres pero ito ay nagmintis. Si Abando ngayon ang nakakuha ng rebound sa play na ito. Foul na naman tinawag ng referee dahil na rin sa iba na rin ang bangga ng Wonju dito kay Abando, nasa penalty na kaya naman dalawang free throws na naman ito para kay Rhenz Abando. Unang free throw pumasok, ikalawang free throw pumasok rin. 11 points na si Rhenz Abando sa first quarter pa lamang ng larong ito. Umatake naman ang Wonju DB sa play na ito. Abando maganda ang pagsunod sa kanyang binabantayan at natimingan pa nga niya ang tira, butata inabot ng Wonju players sa depensa ni Abando.
이준희 드라이브 block shot 아반도.
Abando sinubukan ng depensa naman ngayon ng Wonju sa play na ito. Fake sa 3-point area, drive papalapit sa basket, biglang signature pull-up jumper. Pumasok ang tira ni Lakay sa play na ito. 11 points na si Lakay sa mga oras na ito ng laro. Akala naman ng player ng Wonju DB ay nakalusot na siya sa depensa ni Rhenz Abando pero nahabol ni Abando ang bola, chase down block na malutong ang resulta. Halimaw nga rin ang performance ni Rhenz Abando sa larong ito.
상황 이준희가 뜁니다.
또 block이에요.
안 들어갔어요.
Sa sumunod na play, block ang nagawa ni Abando bago matapos ang first quarter at karamihan nga rin ng puntos ng Anyang sa first quarter ay galing rin dito kay Abando at nakakailang blocks na nga rin siya sa panimulang quarter pa lamang ng game na ito. Next play natin, magandang ginawa ni Lakay. Catch and shoot in rhythm ang galaw, ganda ng buwelo at forma. Kahit may defender pa sa harapan, pasok pa rin ang tira ni Abando sa play na ito.
아반도 잡자마자 던집니다.
오!
와!
야.
렌즈 아반도.
Maganda ang pasa ni Lakay, yun nga lang mintis ang tira ng kanyang kakampi sa play na ito pero kay Abando pa rin ang rebound. Gumamit ng screen si Lakay, biglang angat para sa pull-up jumper, ayos na ayos ang forma at pagkakabitaw ni Lakay sa bola, pasok ang tira, nakakarami na nga rin si Lakay sa game na ito sa puntos at maging sa blocks ay siya rin ang nangunguna sa stats.
했습니다. 한승의 스크린. 아반도 pull-up jumper 들어갑니다.
아, 좋았어요. 예, 하나 풀어주네요.
막혀있던 혀를 뚫어주.
Isa na namang chase down block ang nagawa ni Lakay sa play na ito, sigawan ang mga fans, maging ang mga commentators nga ay halos hindi makapaniwala sa play na iyon. Napakalutong ng pagkakabutata ni Abando sa player ng Wonju at pinakita na naman ni Abando ang kanyang pagiging athletic sa play na ito.
뜁니다. 최성아.
오,
Block shot 아반도.
빨리 가야죠 지금.
Abando defense ang nangyari sa play na ito. Papaubos ang oras sa quarter na ito pero isa na namang Abando block ang ginawa ni Lakay laban sa player ng Wonju. Hindi na nga umangat pa ang bola at talagang pinabagsak na lamang ni Lakay ang bola kasabay ng pagtunog ng buzzer, hudyat na tapos na ang quarter na ito. Double clutch naman ang ginawa ni Abando sa play na ito. Walang sinabi ang import sa galaw ni Lakay, atake sa basket. Konting hang time, sumabit ang import. Merong foul, pasok ang tira ni Rhenz Abando sa play na ito. Sa replay natin, steal ni Abando, atake sa basket, sumabay ang import nilang kalaban kay Abando, merong body contact na nagresulta sa foul at meron pang hang time si Abando, pasok ang kanyang tira, meron pang ekstrang tira sa free throw line. The rebound play ni Lakay ang sumunod na eksena sa anyang na ngayon ang opensa. Isa nga ang larong ito sa best game record ni Abando dito sa KBL.